Um, yes, uh, meron kaming uh, na-prepare na assistance, immediate assistance para hindi sila uh, augmentation uh, sa mga evacuees kung meron evacuees sa local government unit. And then, uh, meron din kami um, just in case na dalhin sila uh, doon sa Panaad Stadium kung saan yung identified na evacuation areas ng mga affected ng uh, Kanlaon Volcano eruption. Uh, meron kaming uh, medical team na nakahanda na pwedeng mag-assist sa, sa uh, Department of Health para sa pagbantay ng kalusugan ng mga evacuees. Usually kasi ang problem sa mga evacuation centers ay yung uh, sipon, ubo, uh, fever, at uh, pagtatae. Uh, common yun sa mga evacuation centers. Tapos, uh, yung long term naman namin is uh, kung makabalik na sila, uh, pwede kami magbigay ng financial assistance para sa mga uh, hindi na sila evacuees, no, kasi babalik na sila doon sa kanilang mga residence.
And also, there's another um, uh, group daw na mag-file ng impeachment complaint next year. Ano po yung masasabi niyo na this is a third one?
Ah, yes. So, I believe para sa akin lang ha, posisyon ko lang ito. Uh, of course, hindi ganito ang sentiment ng lahat ng mga uh, tiga Office of the Vice President and ibang mga supporters, no. Para sa akin kasi, kung merong impeachment complaint, that will be a way, an avenue na maayos kong masagot kung ano man yung mga accusations sa akin. Dahil uh, meron kasing rules ang impeachment, no? So, pwedeng sundan yon uh, and uh, nalalatag ng maayos yung accusation tsaka yung sagot uh, ng tao. It is a um, uh, ano ba? It is a parang um,